Okay guys, ito magmamanihan tayo. Huwag, huwag mo na ano ha, may pakita mo five hundred lalagay natin. Ito, lagay natin dito ay ano, magtrabaho ka. <laughs> Ito lagay natin dito. Ah, kupal. Ayan. Kupal. Yan. Ito five hundred pesos. Lalagay natin sa ano yan ah. Lagay natin yan, five hundred pesos. Laki yata ng sobre na sobre ko ah. Ayan. Okay, sige. Ito, kupal. Okay guys, dito sa lugar na to, ito. Ayan. Oh, dito natin iiwan tong kupal. five hundred pesos laman nito. Kaya pakita natin muna ulit. Dito, kupal ano yan? Kupal gift. five hundred pesos. Ayan. Money hunt ulit. Okay, sige. Dito natin lalagay. Dito, dito. Dito, dito natin lalagay. Ayun, maghihintay tayo ng ano, tao na kukuha. Okay. Yan, dyan na, dyan. Yan.